Hello mga kalalabs! Low tide dito sa amin, oh. Ayan, nanagat sila. Mahangin. Pero sulit kapag maglalakad tayo dito sa baybayin. Ayan. Low tide dito sa amin. Maglalakad-lakad lang tayo. Dahil medyo marami ang mga shells dito. Ang ating matitingnan. Yun ang ating sunrise. Hindi natin masyadong makita. Yan ang aking mother there. Nagtitinda ng isda. Galing sila namangka. Malayo yung hunas. Yuhu. Mahangin sa labas. Kapag mahangin, tingnan nyo yung dagat. Low tide nga lang. Ayan. Ang daming itim. Ayun, oh. At dahil maaga tayo dito sa baybayin, ayan na ang sunrise. Dahil low tide din naman. Yan ang dagat dahil mahangin. Ang daming mga karga ng bambot. Naggalaw, so ibig sabihin buhay to. Ayan, buhay na. So ilalagay lang natin dahil mas medyo marami yan sila. <laughs> At dahil mahangin sa baybayon, ayan, ang lamig ng hangin yan. Medyo hunas na rin naman. Doon, malawak ang hunasan.